Ng kuryente. Kung mayroon namang sapat na budget, palitan ang mga lumang appliances dahil ang mga lumang gamit ay malakas sa konsumo ng kuryente. Imbes na gumamit ng ilaw kapag araw, mas mabuti ang natural light. Buksan ang mga bintana at alisin ang mga hadlang para pumasok ang liwanag. Limitahan ang paggamit ng aircon at electric fan kung hindi naman mainit ang panahon at gawing palagian o regular ang paglilinis nito. Ilagay lamang sa tamang temperatura ang inyong refrigerator at iwasan na palagi itong buksan. Turuan ang buong pamilya kung paano magtipid sa kuryente dahil kung ikaw lang ang magtitipid ay balewala kung ang iba ay hindi naman nakikiisa. Isang paalala mula sa Abante Radyo. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Aaksyonan, aaksyonan ang inyong mga hinaing. Bibigyang linaw anumang katanungan sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Aabante, aabante sa pagbibigay balita, impormasyon at solusyon sa anumang issue. Aksyon, aksyon, Abante, Abante. Serbisyo publiko at balitaan pinag-isa. Kasama ang magkasangga, Robert Tan, Robert Tan, at Doland Castro, Doland Castro, sa Aksyon Abante. Dito sa bagong 1494 DWAR. Abante Radyo, Abante sa balita at serbisyo. Alam niyo ba na nakakaipon tayo ng aabot ng 35,000 tons ng basura kada araw? Saan mang panig ng mundo, malaking problema ang basura at pagtatapunan nito. Base sa pag-aaral, ang bawat tao ay nakalilikha ng hanggang kalahating kilo ng basura, lalo sa Metro Manila. Ngunit paano nga mababawasan ang basura at matutulungan ang ating kapaligiran? Reuse, recycle. Upang hindi na makalikha ng mas maraming basura, matutong mag-recycle ng mga gamit, lalo yung gawa sa plastic. Sa ganitong paraan, hindi na nadadagdagan ang naiipong kalat, lalo sa ating mga bahay. Alamin din ang programa sa komunidad kung saan pinapalitan ng bagong gamit o pera ang mga sirang appliances at hindi na napapakinabangang bagay.
Avoid one-time use plastic bags. Sa ating pamimili sa grocery man o palengke, magdala ng eco bag o mga reusable bag at mas piliin ang paper bags bilang pambalot sa mga napamili. Ipinagbabawal na rin sa ilang mga lugar ang paggamit ng plastic para iwas na rin sa dagdag basura. Avoid single-use food and drink containers. Maraming business establishment ang nagtataguyod sa eco-friendly environment at hinihikayat ang kanilang mga customer na magdala ng reusable containers, lalo't sa mga take-out order. Consider digital. Sa halip na hard copy ng mga dokumento, ikonsidera ang digital version o mga soft copy upang hindi na kumapal ang tambak ng papel sa opisina man o sa bahay. May mga digital copy na rin ng resibo, statement of accounts at iba pang mahahalagang dokumento. Buy eco-friendly or second-hand items, lalo sa mga damit. Kasama ba kayo sa bili ng bili ng mga gamit at damit na hindi naman kailangan at hindi naman nagagamit? Maging praktikal at bumili lamang ng kinakailangan. Gawing compost. May basurang nabubulok gaya ng balat ng prutas at gulay. Sa ating mga bakuran, gumawa ng composting bin gaya ng lumang container, timba o anumang maaaring lalagyan. Ang compost ay maaaring gawing pataba ng lupa sa ating mga halaman. Bagamat matrabaho, maganda naman ang balik nito sa ating kapaligiran. Isang paalala mula sa Abante Radyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Happy New Year!
Mabuhay Pilipinas, Martes! Hoy, kamusta kayo mga giliw, mga suki namin, kalusob probinsya at kabante? Today po ay Disyembre 31 na, 2024, last day of 2024.
Happy New Year!
Bilis lang ho, no? Ang panahon talaga. Happy New You! Happy New Year! Dapat bago na pagdating ng bagong taon, ha? Baka naman dati pa rin. <laughs> Dating masamang ugali, ha? Magandang tanghali at hapon sa lahat po naman naabot ng broadcast natin. SOCMED, siyempre, worldwide. Thank you, online. At sa 1494 sa talapitan ng inyong radyo. Ho, magandang kahit pa paano, mas better ngayon yung panahon. Hindi na ho wet. Mas mainit na ngayon ang panahon. So mukhang abot nga ng ngiti ng mga magpapaputok. Magpapainga-ingay. Mag-iingay mamaya, ha? Huwag na hong magpaputok hanggat maaari, ha? Ate Mirna Recto. Good afternoon, everyone. Happy New Year daw.
Happy New Year!
Unahin po natin ilan sa mga pangunahing headlines today, mga kaabante sa Lusob Probinsya.
Probinsya Headlines.
Department of Health, tiniyak po ang kahandaan ng mga ospital sa mga pasyenteng tinamaan o tatamaan pa, wag naman sana, ng paputok.
Probinsya Headlines.
Ang Basilan, Abu Sayyaf free na. Ito po ang magandang balita so far. Basilan, wala ng Abu Sayyaf.
Probinsya Headlines.
Mahigit 5,000 benepisyaryo tumanggap naman po ng financial relief mula sa pamahalaan. 5,000, more than 5,000 beneficiaries. Hindi na binubuliglig ng paniningil. May financial relief mula sa pamahalaan.
Probinsya Headlines.
Kilos ng Pangasinan PNP, mas pinaigting. Laban pa rin po sa ilegal na paputok. Dami talagang magiging pasaway ho. Bantay-bantay lang, PNP.
Probinsya Headlines.
Ilan lang yan sa mga headlines natin today ngayong Disyembre 31 habang nakabakasyon po halos lahat. Kami lang yung nandito ngayon. <laughs> Para sa ng loob natin. No? <laughs> For the love of work. For the love of broadcast, ha? Eh, sabi nung kapitbahay ko, saan ka pupunta, buddy? Ako may trabaho pa ako eh. Pambihira. Ah, bisperas na, papasok ko pa. Opo. Ibang klase talaga. Yan ang kagandahan pag masscom o broadcast communication or journalism, no?
Walang bakasyon. Anyway, mga kaabante, diretso po tayo hanggang alauna. Kung kayo may gustong iparating sa amin, pagbati man yan ng Happy New Year, ipadala nyo lang po sa SOCMED namin, hane. O kaya po sa hotlines natin, cellphone numbers, hanapin nyo lang yung page ng Abante Radyo, DWAR, ha? Siyempre, ang mga reporters natin ready na sa buong Pilipinas. Si Rosas kanina sa Abante Radyo Balita Afternoon Edition eh. Humahataw na rin eh. Puntahan kagad natin sa oras na alas 12:46 ang Abante Radyo Davao.
Abante Radyo Live Report.
Kung saan ang balita, may dalawang pulis pong binaril habang nasa checkpoint dyan sa Davao del Sur. Binaril sila, pinarangalan po ito. Umabante sa balitang yan, Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, Happy New Year!
Happy New Year, Kabanting Buddy, at Happy New Year sa lahat nating mga kasama dyan sa Abante Radyo, sa buong Pilipinas at mundo.
Opo. Pilipinas at mundo. Ayun, kita. May torotot ka na ba dyan?
Yes.
May torotot ka na?
So,
Wala pa.
wala pa, pero may pangkuan na, yung ano yun, yung takip, oo, pangpaingay.
Pampaingay. Kaldero.
Oo. <laughs> Oo, isang kasi dito makulimlim, medyo umuulan po dito sa Davao kasi may ewan ko, kagabi.
<laughs> Safe ka dyan, Ma'am Edith. Opo. Ay, at saka bawal din ang paputok dyan talaga, di ba?
Bawal na, bawal na, oo.
Bawal, oo.
Oo, bawal.
Sige, ma'am.
Tama po kayo, ginawaran ng Philippine National Police ang sugatang magiting na medal o PNP Wounded Medal ang dalawang pulis na binaril habang nagsagawa ng checkpoint sa regional boundary sa Barangay Upon, Magsaysay, Davao del Sur. Madaling araw ito noong Disyembre 28. Ito ay para sa ipinamalas nilang katapangan at dedikasyon sa tungkulin. Ang mga opisyal na namamahala sa isang border control checkpoint sa Barangay New Upon, Magsaysay, Davao del Sur nang pagbarilin ng suspect na si Police Corporal Alfred Dawatan Sabas sa loob ng isang Mindanao Star Bus. Ang medalya ng sugatang magiting o PNP Wounded Medal ay iginagawad ito sa mga nasugatang opisyal bilang pagkilala sa kanilang kabayanihan sa ilalim ng mga mapanganib na kalagayan. Ang mga nasugatang tauhan ng PNP ay nabigyan din ng cash assistance ng TED 100,000 pesos mula kay PNP Chief Brigadier General Rommel Francisco Marbil at mayroon pang 50,000 mula naman kay PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete.
Rosete.
So, opo, yun.
Oh, yun. May cash prize ba, Ma'am Edith?
Opo, yun po.
Meron, meron, ano? Magkano?
Oo, 50,000 at saka 100,000.
50? 50?
Oo. So, 150.
Nabingi kami, nabingi.
<laughs> Oo nga eh.
Oo.
Kuwan sila kahit na at least ano, na may pangbayad.
Oo.
At saka yung may report na ko noon na bayaran din ng PNP yung kanilang
Opo. Hospitalization.
hospital, oo, sa kanila. Kasi nasa Digos sila ngayon.
Very good.
Oo.
Opo. Okay, so at least kahit makulimlim ang panahon man dyan, pero wala namang gulo na nangyayari.
Yeah. Maraming salamat.
Yun ang importante.
Tama po.
Opo. Ma'am Edith, Happy New Year.
Oo.
Mag-iingat ha.
Happy New Year! Happy New Year! So mula dito Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:49.
Probinsya Headlines.
Samantala mga kaabante, naglunsad po ng paggiba. Tingnan niyo yung term na ginamit, paggiba. Ang Pangasinan Police noong Lunes ng 1,381 illegal na paputok at pyrotechnics. Kasama na po ang 238 na maingay daw na mga mufflers na kinumpiska mula Disyembre 21 hanggang 29. Kabuang 848 po dyan yung illegal na paputok, habang ang 533 ay mga boga. Yung improvised cannon, mahirap po talaga yan. May iba pang matigas ng ulong gumagamit, meron yan eh. Itinuturing ng Department of Health na Ilocos Region ang pangunahing sanhi po ng mga injuries dahil sa paputok at boga talaga. Yan ang dahilan. Sabi ni Pangasinan Police Provincial Office Director Colonel Rolly Fer Capuquian sa isang interview, magpapatuloy daw po ang inspeksyon at monitoring nila lalo na bago ang pagdiriwang ng bagong taon. Hinikayat din niya mga kababayan natin na gumamit ng alternatibong noise makers. Isip kayo, isip SF ha? Anong pwedeng pagmula ng ingay? Huwag naman chismis. Para daw po sa kaligtasan din to at kalusugan ng bawat isa. Nasa tala naman ng Department of Health ang 37 fireworks-related injuries sa Pangasinan mula Disyembre 21 hanggang 29. 48% po yung tinaas kumpara sa 25 injuries sa kasalukuyang panahon noong nakaraang taon din. Para tunay daw na matiyak ang kaligtasan ng mga beachgoer, inactive muna ang Task Force Baywalk at 103 Police Assistance Desk sa buong probinsya mula Disyembre 16 para sa masalimot na panahon ng Pasko.
Merry Christmas!
Samantala, mahigit 5,000 benepisyaryo naman tumanggap ng financial relief mula po sa pamahalaan ito na ibinasura kasi ng gobyerno ang mahigit daw sa 692 million pesos na loan debts. Ito po ay sa Negros Oriental, mga kaabante. Ibinasura ng gobyerno nila mahigit sa 692 million pesos na loan debts, utang nila sa ilalim po ng administrasyon. Ayon kay Department of Agrarian Reform, Negros Oriental Provincial Agrarian Reform Officer Manuel Galon, mahigit 6,000 certificates of condonation na may kasamang release of mortgages ay pinamahagi sa mahigit 5,000 benepisyaryo mula Hulyo.
Abante Radyo Report.
Alas 12:51, ilang oras na lang po bago ang paghihiwalay ng taon. Ingat lang po sa lahat ng mga naghahanda, ha. Baka naman ngayon ay lasing ka na. Ala na. Busog na busog na sa lechon, delikado yan, ha. Hinay-hinay lang, mga kaabante. 15 na kaso ng mga naputukan nga dyan sa Bicol. Ilang oras po bago ang 2025 na itala na eh. Paki-update nga tayo at umaabante sa balitang yan, Abante reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Ma'am Rosas, Happy New Year!
Happy New Year, Kabady! Pumalo na sa 15 ang firecracker-related injuries ayon sa pinakahuling datos ng Department of Health Bicol. Sinabi ni Julie Ann Legaspi Granadino, DOH Bicol Regional Program Manager ng Violence and Injury Prevention Program, na ang araw na ito, December 31 hanggang January 1, bukas ang pinaka-critical period kung saan makikita ang trend kung bumaba o tumaas ang kaso ng firecracker-related injuries. Makikita rin na sa halip ng alternatibong paputok upang makalikha ng ingay sa pagsalubong sa bagong taon, mas maraming kababayan ko dito sa Bicol ang pinipili pa ring magpaputok ng firecrackers. Sa 15 kaso, isa ang nasa ospital, 14 ang outpatient. Nangunguna pa rin ang Camarines Sur sa limang naitalang kaso, apat sa Camarines Norte, tatlo sa Albay at tatlo sa Legazpi City. Ang injuries karamihan ay sanhi ng improvised cannon o boga, 5-star at kwitis. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Rosas. Ingat po ha, sa lahat ng mga susubok. Kung pwede, wag na na humawak ng rebentador, ng kung ano-anong paputok. Ho. Kahit nga pailaw, kwitis o fountain, medyo marami rin pong nai-report na may injuries, kamay at mata at iba pa. 12:53. Tampok Syudad muna tayo dyan.
Tampok Syudad.
Nasa ano po tayo ngayon? Pasyal tayo sa Gingoog City, mga kaabante, ha. Ang Gingoog ay matatagpuan po sa Northern Mindanao at ito po ay nasa probinsya ng Misamis Oriental. Yung pala yun, 50 plus 20, 70 plus 9, 79. Ang barangay po na sinasakop ng lungsod ng Gingoog. Ang mayor ng Gingoog ay si Mayor Eric Canyosa at ang kanya pong vice mayor ay si Tadeo Tadoy Lugod. Kita mo naman yan, no? Ang lingwahe po nila dyan sa Gingoog City ay Cebuano, Binukid, Subanon at may nagtatagalog din. Yan ang Gingoog City.
Tampok Syudad. Syudad.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang bahagi ng probinsya headlines.
Probinsya Headlines.
Yung binabanggit po natin kanina, magandang accomplishment sa pagsalubong din ng bagong taon.
Excellent!
Eh, dineklara na pong malaya ang probinsya ng Basilan mula sa Abu Sayyaf Group. Kilala niyo naman yung Abu Sayyaf nung mga panahong sila talaga nasa prime, di ba? Ayon kay Basilan Base 101st Infantry Brigade Commander General Alvin Barcelona tuloy. Alvin Luzon. Paring Alvin, Happy New Year. Ayon po sa kanya, sumuko na ang mga natitirang member ng grupo. Dagdag po niya, nagbalik loob ang mga ito dahil gusto nilang mamuhay ng normal at kasama ang kanilang mga mahal sa buhay din, ang pamilya. Isinuko rin po nila ang kanilang armas, kabilang ang tatlong M16 rifles, limang high-powered firearms at M23 grenade launcher.
Excellent!
Ayos yun, ha? Basilan, Abu Sayyaf free na.
Probinsya Headlines.
At isa sa mga pahabol ding balita sa Probinsya Headlines today.
Probinsya Headlines.
Ang Department of Health tiniyak po ang kahandaan ng mga ospital natin, ha, doon sa mga mapuputukan. May separate section nga daw sila sa emergency nila na nandun lahat ng mga lagari. <laughs> Ha? <laughs> Hindi ka pa matakot niyan, ha? Lagari, martilyo at lahat na. Pati palakol daw, inihanda na eh. Talaga. <laughs> In-inspection po mga kaabante, Mang Teban, Aling Pepang, in-inspection na po ng Department of Health Cordillera Administrative Region ito. Sa Baguio po ito, particular ha. Ang kanila daw ospital dyan para matyak handa ang mga ito sa pagtanggap ng mga biktima ng paputok. 8 kaso na kasi ng firecracker-related injuries ang iniulat mula December 21 hanggang 28 pa lang. Eh 31 na ho tayo ngayon. Nadagdagan yan sigurado. 17 boga pa rin ang nakumpiska ng Baguio City Police Office at mga ilegal na paputok na nagkakahalaga ng mahigit isang 13,000 piso. Maliban sa Baguio City, ininspeksyon na rin ang ospital sa Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga at Mountain Province.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:57. Buhat po sa Abante Radyo Bicol, punta tayo sa Calabarzon.
Lusob Report.
Meron pala 1.4 milyon na halaga ng ilegal na paputok din nakumpiska sa Calabarzon. Winasak lang ng PNP Calabarzon. Dapat lang. Umabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Nilo, kamusta ka na? Happy New Year!
Happy New Year, Kabanteng Buddy. Sinira ng Police Regional Office 4A o Pro 4A ang mga nakumpiskang mga ilegal na paputok na nagkakahalaga ng nasa 1.4 million sa Southern Tagalog mula December 18 hanggang December 30. Ayon kay Pro 4A Director Police Brigadier General Kenneth Paul Lucas, nakumpiska ang 15,800 25 na piraso ng iba't ibang uri ng paputok at nasa 3,786 naman boga o itong improvised cannon sa resulta ng serye ng inspeksyon at operasyon laban sa mga walang lisensyang nagbebenta at gumagawa ng mga paputok. Ayon pa kay Lucas, malaking tulong sa kampanya ang pagsasagawa ng public information drives at pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang palawakin ang kamalayan ng publiko sa panganib ng iligal na paputok at hikayatin ang mas ligtas na paraan ng pagdiriwang. Iniulat din ni Lucas na mula December 18 hanggang December 30, bumaba ng malaki ang bilang ng mga insidente na may kaugnayan sa paputok sa Calabarzon mula sa 273 noong nakaraang taon tungo sa 15 na lamang ngayong taon. Hinimok din ni Lucas ang publiko na suportahan ang mga community fireworks displays na inorganisa ng mga lokal na pamahalaan at agarang iulat ang anumang iligal na aktibidad kaugnay sa paputok at sa mga hotline at sa social platform ng Calabarzon Police. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Nilo. At sana po yung 2025 ay sabi nga nila mas better sa 2024. Naiwanan na po natin sa ilang oras lang, mga kaabante. Sana po eh mas okay. Siyempre doon sa mga nakaranas na hindi maganda ngayon 2024, ipagpasa Diyos na lang po natin, ha? Sabi nga ni Father Jerry Orbos eh, trust God more. Worry less. Di ba, Father? Oo, tama yun. Worry less. Ang kulay ay handa na mamaya sa New Year's Eve Mass. Moose brown. Kita mo pati daga may purpose. Yung ganong kulay po, yung balahibo na yan, ha? At live one day at a time, mga kaabante, ha? Be healthy, be happy, and be holy. Kung kakayanin lang. <laughs> Ano bang year ang 2025? Year of the snake? Snake, no? Wood snake. Wood snake. January 29 po yan sa Chinese. Hanggang February 16, 2026 na. Pero siyempre tayong Pinoy, longest time ever ng celebration. Basta pagtuntong mamaya yung 12:01, wala na. Wasak ka na. <laughs> Opo, ingat lang mga kaabante ha. Hanggang maaari po ay iwasan na magpaputok para mas maganda ho ang salubong ng bagong taon ha. Kumpleto ang katawan, kumpleto ang pamilya. At magbago ka na. Bago ka na. Baka pwede na ha. Magbago ka na. Opo, dun sa mga medyo nakapag self-realization, baka may pwedeng ayusin ha.
And at the same time, nagpapasalamat ako personal sa pagkakaroon natin ng Lusob Probinsya. Nagsimula ngayon taong ito. Hindi ko na matandaan kung ano ang buwan. Don't know kung Mayo or April. So, ito na yung ating last episode today. Ngayong taong ito. At matagal po tayo na hindi magkakarinigan at magkikita. Naiiyak na ako dahil isang taon po tayong hindi magkikita, ha. Sa 2025 na po tayo magkakarinigan at magkakahuntahan ulit, ha, <laughs> sa Lusob Probinsya. <laughs> Isang taon po ang lilipas bago nyo ako makita, ha, at mapakinggan kasama ang buong team namin din eh, na napakagagaling. Lahat, wala silang pinipiling oras. Kahit ho, na dapat nasa pamilya na. Ilan bang pamilya mo? Ah, isa lang. Oh. Sa mga pamilya po nila, andito pa rin today, ha? Salamat! Ako po si Buddy Oberas, bumabati sa ngalan po ng Abante Radyo, Lusob Probinsya. Enjoy the rest of the week. Napapasok ang bagong taon. Happy, blessed New Year! Mabuhay!
Thank you! Happy New Year!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.